At good morning mga lakay. Sa mga maagang lakay dyan na nagigising. Yan, dito na tayo ngayon sa bundok.
Dadakwa natin malang dito yan.
Yan oh.
Dadakatangking na ta.
Grass cutter tayo ngayon. Yan. Sama natin si Father.
Ay, dagan mo.
Ito yung lilinisan natin, tataniman ng kalabasa.
Loob.
Yung mga
Ay, bigyak to dati na loob.
hmm, malandi na kalabasa. Hmm. Malagkit yan.
<laughs> Oo.
Oh.
Gue.
Mga hinog na. Hmm.
Ni ado ne, nalaga isabay ito jukan. Sabay ito aja.
Pipitasin na to. Mga yan oh. Mm. Oh.
Laya.
Man, mga citrus. Mga yan.
Ito ito bunga na ni.
Yan yung haharvestin ng September.
Ito yung kananay nga konay. Dragon fruit na. Eh, kungay, kunji batungay, pangatumbas nga sa
O, dragon fruit kaso wala pang bunga. Namumulaklak pa lang. Yan.
Kubumulak lang.
Tahan natin yung gagamitin nating grass cutter. Ito yung kalapaw namin. Hmm. Ayun, gagamitin natin pag grass cutter sa mga damo.
Upat.
Hmm. Sinet up na ni Father.
Ah, ayan. Ah,
Conforme.
Yan. Kunti na lang yung puputulin natin ng mga damo. Lapit nang matapos. Isang karga na lang. Tapos na. Yan, pandar na naman tayo. Ano, okay na, tapos na yung grass cutter natin. Ayan, oh. Hmm. Tapos na. Puntahan natin sila. Mga kasama natin, nagkakapon ng laya. Luya. Nandun sila sa taas. Luya. Mm, yan oh, mga kinapon nila, mga luya. Oh.
Oh, meron da. Ipitin nyo si Kwan, tulong taban.
Merienda muna tayo. Ano yung kakanin natin? Yan, si Bossing. Si Ijong. Ayan. Mm, mga nagkapon ng laya. Yan oh.
Oh. Ito na, ito na. Oh.
Merienda na.
Oh, sige. Meron da.
Oh, mushroom.
Oh.
Merienda na, Bibo.
Oh, sige. Mahal ka pa.
Mm.
Eh, pangipit ko sa may bulong saban.
Sarap ng merienda natin. Yan, oh. Yung kiwar. Mm.
Oh.
Pabalot saging. Ah.
Uy, pagtudok ko mati kang kandayan ko. Pagtudok ka. Kabkapuran dagaya man aja puso na yun.
Hindi mo nagparkingan sa T V ko.
Nato mano solar daman diyo ko ang pag-alanda dyan niyo. May korpus area. Hmm. Yanak na. Yung kontrat. Sapay. Nakukitan di danom. Hmm. Dama, pangkukitan di danom na
Hindi ba? Pagkakintan yan. Hindi ba? Nalulubungan na.
Yan, mag-spray naman tayo ngayon ng damo. Yan, papatayin natin. Gamit natin ang Spitfire. Yan, oh. Yan, mag-spray tayo.
Yan, katatapos lang natin mag-spray ng damo. Ngayon, maghahanap tayo ng libreng ulam. Yan. Yan, sayote. Hanap tayo ng bunga. Bunga ng sayote.
Yun. Hmm. Kagandahan dito sa bundok, libre ang ulam. Basta gulay. Uh, libre ng sayote. Tumutubo lang dito sa kagubatan. Yun. Bunga. Mm. Daming talbos oh. Sarap na ito. Sawsaw sa bagoong sa kalamansi. Mm, maliliit pa. Para pag uwi natin, meron ng ulam. Halo natin sa itlog. Ito na yung nakuha natin kwan. Sayote. Dadagdagan natin ng bunga ng papaya. Ayan. Ihalo natin sa ano? Mm. Kuha tayo ng tatlo. Yo. Mm. Meron na tayong pangsahog sa manok. Tapos na ang trabaho natin ngayong araw. Yan. Maraming salamat po sa iyong walang sawang pagsubaybay at pagsama sa ating video. Sige po, hanggang sa muli po. Maraming salamat.